Dinadaya ang mga biyuda. Tara pakinggan. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel. Dito po tayo sa Kaalaman, Karunungan, Katotohanan, Katiyakan, Kaligtasan. Nawa pagpalain ng dakilang Panginoon Hesukristo ang mga nakikinig sa araw na to. Isaias Kapitulo singkwenta y dos versikulo sais hanggang siyete. Kaya't makikilala ng aking bayan ang aking pangalan, kaya't matatalastas nila sa araw na yaon, na ako yaong nagsasalita, narito, ako nga. Anong pagkaganda sa mga bundok ng mga paa niyaong nagdadala ng mga mabuting balita, na naghahayag ng kapayapaan, na nangagdadala ng mga mabuting balita sa ikabubuti, na nagtatanyag ng kaligtasan, na nagsasabi sa Sion, ang iyong Diyos ay naghahari. Roma Kapitulo ten versikulo kinse hanggang disisiyete. At paano silang magsisipangaral, kung hindi sila mga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyaong mga nagdadala ng masasayang balita ng mga bagay na mabuti. Datapwat hindi silang lahat ay nakinig ng masasayang balita. Sapagkat sinasabi ni Isaias, Panginoon, sino ang naniwala sa mo aming balita? Kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Sumagot si Jesus, maling-mali kayo, dahil hindi ninyo nauunawaan ang kasulatan at ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa muling pagkabuhay ay wala ng pag-aasawa. Magiging tulad sila ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi nyo ba nabasa ang isinulat ni Moises? Noong naroon siya sa may nagliliyab na mababang punong kahoy, sinabi sa kanya ng Diyos, Ako ang Diyos nila Abraham, Isaac, at Jacob. Hindi siya Diyos ng mga patay kundi ng mga buhay. Kaya maling-mali kayo. May isang tagapagturo ng kautusan doon na nakikinig ng pagtatalo nila. Napakinggan niyang mahusay ang sagot ni Jesus, kaya lumapit siya at nagtanong din, ano po ba ang pinakamahalagang utos? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos, pakinggan ninyo mga taga-Israel. Ang Panginoon na ating Diyos ang natatanging Panginoon. Kaya mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. At ang pangalawa ay ito, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na higit pang mahalaga kaysa sa dalawang ito. Sinabi ng tagapagturo ng kautusan, tama po kayo, Guro. Totoo ang sinabi ninyo na iisa lang ang Diyos at wala nang iba. At kailangang mahalin siya ng buong puso, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. At kailangan ding mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Higit na mahalaga ito kaysa sa lahat ng uri ng handog na sinusunog at iba pang mga handog.
Nang marinig ni Jesus na may katuturan ang mga sagot nito, sinabi niya rito, "Malapit ka nang mapabilang sa kaharian ng Diyos." Mula noon, wala nang nang-ahas na magtanong kay Jesus. Nang minsang nangangaral si Jesus sa templo, tinanong niya ang mga tao, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na ang Kristo raw ay lahi lang ni David? Samantalang si David na mismo na pinatnubayan ng banal na espiritu ang nagsabing, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang sa mapasuko ko sa iyo ang iyong mga kaaway. Ngayon, kung tinawag siya ni David na Panginoon, paano siyang naging lahi lang ni David? Wiling-wili sa pakikinig ang mga tao kay Jesus. Sinabi pa ni Jesus sa kanyang pagtuturo, mag-ingat kayo sa mga tagapagturo ng kautusan. Mahilig silang mamasyal na nakasuot ng espesyal na damit. At gustong-gusto nilang batiin sila at igalang sa mga mataong lugar. Mahilig silang maupo sa mga upuang pandangal sa mga sambahan at mga handaan. Dinadaya nila ang mga byuda para makuha ang mga ari-arian ng mga ito, at pinagtatakpan nila ang mga ginagawa nila sa pamamagitan ng mahabang pagdarasal. Ang mga taong ito'y tatanggap ng mas mabigat na parusa.